Good morning, guys. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan. Nail cutteran ko po ang aking nanay. Weekly ko po siya nine-nail cutter. Kaya lang ngayon, picture ko lang po siya. Ngayong Mother's Day, alagaan po natin ang nanay natin. Ayan. Weekly ko naman siyang nine-nail cutter. Ngayon ko lang ulit siyang video na nine-nail cutter kasi Mother's sakit. Okay. Ang ganun mo, hirap ko ito pang cut. Hmm. Manipis na yung mga kuko niya, guys. Manipis na. Kasi nga, na-stroke na siya. Magpo four years na siya ngayong August na stroke. seventy siya nung na-stroke. Ngayon mag, mag seventy-four, seventy-four na siya. Kaya four years sa next August. Magto fifty-four anniversary na nga din sila ng tatay ko sa wedding anniversary nila this month. Maraming salamat sa Diyos. fifty-four years. Kaya sabi natin sa mga iba, siguro nga may forever. Nag-aaway naman din sila. Kaya nga sabi nila ang mag- pag-aasawa, wala namang perfect. Wala namang perfect, kaya lang pag sa inyong dalawa, kung may aayaw sa isa, yun yung mahirap. Kaya sabi nga nila, gawing sentro ang Diyos. Si tatay ko magaling magdasal yun, pero may kasalanan yun. May kasalanan. Pero mas magaling pa siya magdasal sa amin. Yun ay tinuro naman ng magulang niya sa amin. Ayan. Yan, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan, alagaan natin ang nanay natin. Yung paa. Yung paa. Taas mo dito yung paa mo. Kaya?
Kay amo.
Nangato na. Wait, wait, wait. Ayan. Ayan, stroke kasi siya guys. Ayan, nakataas na yung paa niya. Malabo, mainit. Kaliligo lang niya. Maaga-aga ako ngayon. Ng konti, kaya ninail cutter ko siya. Para nga mai-ano ko ang pictures ng Mother's Day. Yan, nail cutter ng aking nanay. Isa. Kaya mo nga to. Yung sa mo yan kaya. Yun. Basit lang, mabilis lang. Hmm. Wala na. May paso. Ayan guys, tapos na ang pag-nail cutter ng aking nanay. I love you. Love
Mm.
you. Hindi na. I, I love you.
Love you.
Happy,
Birthday.
happy Mother's Day.
Birthday. Day.
Happy Mother's, Happy Mother's Day.
Birthday. Day.
Tapos, ito bumili ako ng cinnamon. Ay, ano to? <laughs> Bumili ako ng cinnamon. Di naman niya makain. Ayan. Cinnamon with cream cheese. Hindi naman niya makain. Kaya lang, regalo natin sa kanya. Ayan. Siyempre, ako ang kakain. <laughs> Ako ang kakain kasi di naman niya makain. Pero yan ay gift natin sa kanya. Cinnamon with cream cheese. I love you, Inang. Thank you. Thank you sa lahat. Thank you sa pagmamahal sa aming magkakapatid. Ngayon, ikaw naman ang inaalagaan namin. Ayan guys, please like and subscribe. Ingat po tayong lahat.
God bless. Ayan ang regalo ko sa aming dalawa. <laughs> Kasi kami lang ang nagbibideo. Wala yung ate ko. Ayan. Regalo namin sa kanya. Ayan, ang, ang sarap. Pero nung malakas siya, malakas siyang kumain ng matamis, guys. Ngayon, ayaw na niya talaga. Ayan, sila Rama naman. Madam, ayaw na niyang kumain. I love you, Inang. I love you. I love you.
Love you.
Bye-bye, guys. Ayan lang po ang aking vlog ngayon. Pinicture ko lang po siya. Tapos bumili ako ng cinnamon roll. Pero siyempre ako ang kakain. <laughs> Hindi naman siya makakain. Bye, guys. Thank you for watching.